Guys, mga bi. No, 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 nako dahil nga katong bulak sa dragon fruit karon to siya mo bukad. Ako lang taon kung mo bukad na ba. Nibukad na gid siya. Lantawa. First bloom nila rong gabi una. Look, lantawa kung unsa kanindot. One, two, three, and four. Nindot kayo guys. Look how beautiful. Char, <laughs> beautiful good. Lantawa good. Grabe kanindot. Murag mo kuyos ra po ni ugma sa hapon. Dinay usa ka bulak nga wala pa mabuskad. Mga Huwebes siguro ni mobuskad or Merkules. Di na pa isa ka bios. Bios ba tawag na? Pero kaning four, ibukad na gyud siya. Wow. Nice kayo. So that's it. Mo bunga na siya. Then about months siguro, two months siguro, o sa ma-harvest or wa, nalimot ko. Pero murag dugay-dugay gyud siya. Usa siya ma-harvest.